Napasubo tayo kahapon sa kusina, mga boss. Tayong naghugas, tayo ang nag-serve. Absent eh. Absent yung isang kasama natin na yun yung trabaho niya. Hello mga boss, good morning sa inyo. Yan, so dito ako ngayon sa kubo. Kape, kape tayo mga boss. Yan, so sa video na to mga boss, gusto ko lang i-share na kahit ang ganda-ganda ng plano mo, yan, meron at meron pa ring araw na di mo inaasahan na may sablay. <clears throat> Kung hindi man sa stocks, kung hindi man sa service, kung hindi man sa operation, yan, mayroong sablay sa tao. Ayan. So kahapon kasi mga boss, kwento ko lang, it's Sunday at nagkataon na piyesta dito sa amin. At kapag piyesta, yan, so expected maraming tao dito sa sentro. At syempre, pag maraming tao, naghanap sila ng masarap na mamemeriendahan. Ayan. So kahapon mga boss, mayroon akong nakaplano na gawin sana. Kaso, biglang hindi pumasok itong isang kasama namin. Yan, so underman tuloy kami. Nakaka-bad trip mga boss. Kasi kung kailan mo siya inaasahan, saka siya wala. <laughs> Ayan, so ang galing ng timing kung kailan matumal, meron. Pero pag marami, <laughs> okay, wala. So ganun talaga. May kanya-kanya namang reason mga boss. Yan, syempre kahit bad trip tayo, eh, tuloy pa rin. Tuloy pa rin yung ating serbisyo. Yan. Kaya ngayon mga boss, medyo late na akong nagising kasi talagang sobrang pagod. Pagod kahapon sa ating pansiteria negosyo mga boss. <clears throat> So, happy fiesta nga pala dito sa amin, Flora Apayao. Ayan. Anniversary 32 ba yun? Anniversary. Okay. So, ayun, yun yung nangyari kahapon mga boss. Kaya, <clears throat> kahit ang ganda-ganda na yung plano mo, pero mayroon at mayroong lilitaw, magra-rise na problema na hindi mo inaasahan, which is yun yung good morning anak ko, yun yung natutunan ko dito sa pagnenegosyo mga boss, na Araw-araw talaga natitest ka ng problema. Ayan. Pero kahit ganun mga boss, is mabilis dapat tayo mag-adjust. Kaya kahapon, since wala nang maasahan, eh tayo na na may-ari. So, ganun siya. Hindi porket tayo yung may-ari, eh hindi na natin gagawin yung mga bagay na ginagawa ng ating tauhan. So, ganun. Kailangan nating kumbaga lower down. Kailangan nating trumabaho para tuloy-tuloy pa rin yung operation. So, nakaka-bad trip na nakakatuwa kahapon mga boss kasi pumalo yung sales namin. Ewan ko ba kung bang ang dami naming ginawa, ang dami naming trinabaho mga boss. Yung paa lang ang ano, yung paa tsaka yung likod ko lang yung ano, yung medyo nangalay, masakit. Ayan, kasi ang dami nating hinugasan, tapos lakad tayo ng lakad. Ayan. So, ayun. Pero nakakatuwa dahil marami tayong customer at mostly mga feedback nila sa ating Pancit Cabagan ay it was very delicious. <laughs> So, nagustuhan nila mga boss. So, meron pa nga pumunta dito na mag-abroad na siya. So, ayun. Natikman yung ating Pancit Cabagan at ito yung mamimiss niya ngayon. Yan, pag nag-OFW na siya, yan, mamimiss niya yung ating Pancit Cabagan. So, ayun mga boss, nakaka-bad trip na nakakatuwa yung nangyari kahapon. Yan, kasi di mo talaga inaasahan eh. Kung kailan maraming customer tapos saka wala yung tauhan, di ba? Sinong di mababad trip? Tapos, syempre nakakatuwa din kasi marami tayong napapagsilbihan at natutuwa sila sa ating menu na special Pancit Cabagan. Ayan. So, ganun talaga. Ganun talaga sa negosyo. Dapat pag pumasok ka sa mundo ng business is iwan natin lahat ng kung may position tayo sa trabaho. Talagang kahit may position ka dyan, kung nasa negosyo ka na nagtatrabaho, kailangan mong gampanan yung trabaho ng iba kung wala sila. Walang arte, wala tayong pinipili. Ganun ko siya tingnan mga boss. Kasi kung pinipili natin yung trabaho natin, wala eh, walang mangyayari. Hanggang May stuck lang tayo sa pagsisi ng sisi kung kaninong may <laughs> kasalanan. So, ganun. Kung wala nang tumatrabaho, kung wala na tayong matawag na tauhan or ma-hire, tayo na. Tayo na mismo, solusyonan natin. Ayan. <clears throat> So, ang nakakatuwa naman dyan mga boss is na-experience natin yung mga trabahong nasa baba, maliliit. Para at least pag lumaki tayo, alam natin sabihin na pag may mga arte-arte na mga <laughs> tauhan natin. Ako nga ginawa ko yan, di ba? Ako nga, tinatrabaho ko yan before. So, gawin yung maayos. So, at least mayroon tayong may sumbat, di ba? Na hindi porket tayo may-ari, hindi na natin ginawa yung mga bagay na yun, yung mga sample sa food business, hindi mo na ginawa yung paghuhugas, pagsiserve, yan. Alright, so ganun. At ayun, nakakatuwa mga boss kasi kahapon, ang saya-saya ko na mag-serve sa mga customer. Yan. At ganun pala yung epekto mga boss, nakakatuwa. Kasi pag masaya ka na nagsiserve, lalong dumadami yung customer. Yan. So, at tapos pag-alis nila, tuwang-tuwa din sila at parang feeling ano ni sila, sulit na sulit, busog na, napagsilbihan pa sila ng maayos. So, nakapagmerienda sila at ng maayos at memorable yung oras nila sa pagpunta dito sa ating negosyong pansiteria. So, yun. At ang epekto pa pala mga boss pagka napagsilbihan mo sila ng maayos, nakangiti ka, yan. At ayun, nakakapag-usap kayo ng <clears throat> kahit di mo naman kilala, so nakapagkamustahan. Pag alis nila mga boss, pag nasarapan sila, nagti-take out sila. So, sir, ilang oras po bago maluto? Magti-take out pa po sana kami. Yan, so tini-take out nila para mayroon silang ipatikim din sa kanilang pamilya. So, ayun, kahapon may kumakain na ganyan. Tapos nung unang tikim pa lang niya, nasarapan. So, nag-ano ulit, nagtawag siya, "Sir, pwede pong pa-take out, ilang oras po kaya?" So, ganun.
At siyempre maririnig mo rin sa tawag na para sa nanay, para sa anak, yan, sa pamilya nila pagdating. So, pampasalubong ba? Kaya ayun, fulfilling sa pakiramdam mga boss na na-appreciate nila yung ating Pancit Cabagan special. Alright, so ayun, nakakatuwa kahit bad trip tayo sa tauhan. Ganun. So, anong diskarte kung maraming customer tapos wala yung tauhan natin? Tayo na trumabaho sa trabaho nila. And then, magagalit ba tayo pagpasok? Paano lang siguro boss, kamustahin lang, then tanungin kung bakit wala. Tapos next na araw na yon, sample Linggo, tas malakas ulit, or Sabado, Lunes, kung ano mang araw boss na malakas is sabihan na natin ahead of time na gawin mo na yung kailangan mong gawin sa araw na to, wag mo lang itapat sa araw na ganito kasi ito yung ano natin eh, dito tayo bumabawi. So parang ganun lang siguro boss. Ganun lang yung diskarte ko mamaya na makausap yung isa nating kasama. Ganun. Kasi <clears throat> ang empleyado kasi natin mga boss, kung tayo'y nagnenegosyo na, yan. Kasi isa din akong empleyado mga boss eh. Teacher ako by profession, nagtuturo sa public school. May mga araw din kasi na talagang emergency, kailangan nating mag-out, mag-absent. Kaya naintindihan natin. So, yun lang, and pakiusap lang natin na i-observe natin yung cycle, no? Kung sa araw na to malakas, sabihan na natin na huwag mag-day <laughs> off sa araw na to. Please lang, yan. So, ganun. At ang tauhan kasi mga boss, sila yung ating mga ano din, asset para makapagsilbi din tayo ng maayos sa ating mga customer. Katuwang natin sila. Ayan. Alright. So, gawin natin lahat, mapangalagaan lang din sila. Kasi, ayun, tao lang din naman. Yan, <laughs> may pagkakamali din na desisyon, lalong-lalo na kung ikaw ay maliit na negosyo, nagsisimula. So, kailangan mong <clears throat> kailangan mong pagtiisan yung mga empleyado ngayon, empleyado mo ngayon. Pero pag lumaki na tayo, mga boss, syempre HR na bahala doon. Ayan. So, ganun talaga. Pinili natin tong laban na to eh. So, tayo lahat. So, kaya pilitin nating lumaki para at least magkaroon tayo ng HR, magkaroon tayo ng manager soon. Ganyan. Para hindi na natin trabaho, sakit sa ulo yung mag-manage din ng tauhan. Ayan. So, habang maliit tayo, kailangan nating pagtiisan, appreciate kung anong meron tayo. Pero wag tayong papayag na wag tayong lumaki. Kasi pag hindi tayo lumaki, mapapagod tayo sa stress ng mga maliliit na bagay. Kaya bilisan natin, trumabaho tayo, palakihin natin, at pagdating ng araw, ayan. So kaya na nating iwan yung mga trabahong or i-delegate na lang itong mga trabahong pagmamanage ng tauhan natin. So, ganun ko siya tignan, mga boss. Ayan. Alright, so hanggang dito na lang tong video na to, mga boss. At kung sakali mang mapadpad ka dito sa amin, Flora, Apayao, piyesta namin <laughs> ngayon. Ayan, at maghanap ka ng masarap na mamemerienda, dayo ka lang dito sa Blesilda's Special Pancit Cabagan. Ang location nito ay tapat lang ng NIA Flora, Apayao, Poblacion East, ay Purok Saranay, Poblacion East, Flora, Apayao. Yan. So sa mga OFW na babalik, magbabalik ba, balik bayan at nagki-crave ka ng pansit Cabagan, lutong Pinoy, dito. Alright, authentic, classic, yan. Special dito sa Blesilda's Special Pancit Cabagan. So dayo ka lang, Purok Saranay, Poblacion East, Flora, Apayao. Ayan. So, yun. Makapasyal ka dito, kita-kits tayo at makapagkamustahan, kwentuhan na rin. At makita mo rin kung ano tong negosyong tinatrabaho ko na mapalaki. At salamat at nandyan ka, sumusubaybay sa ating ups and down. Ayan, malaking bagay po yan. So, yun, hanggang dito na lang, mga boss, at kita-kits ulit tayo sa susunod na video. God bless us all. Bye-bye!